Pagpapalit ni O'Hara ng sagabunang bangkilan. Ngunit sinubukan ng mga Hanagob noon na banatan pa si O'Hara habang nagpapalit ng anyo. Ngunit sa suntok na pinakawalan ng dalawa na magkasunod kay O'Hara, mga itim, mga itim na usok naman ang sumasalo sa suntok ng mga yun, dahilan upang hindi man lang dumampi ang mga kamao nito. Parang nagiging purong pananggalang ang usok na itim upang sanggahin ang anumang pag-ataking gagawin kay O'Hara habang nagpapalit ito ng kaanyuan. Doon ay napaatras naman ang dalawang hanagoba at sinabing, "Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon! Sapakin ang subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat." Hmm, interesante. Mukhang pinuprotektahan siya ng mutya ng kadatuan habang kinukumplento nito ang kapangyarihan na pag-anib sa buo niyang pagkatao. Matapos salitain yon ng isang hanagoba, mga ilang segundo lang ang lumipas, ay tuluyan ng naging malademonyong aso itong si O'Hara sa postura ng tao dahil sa mga sungay nito. Ngunit di mo man lang kakikitaan ang mga hanagoba ng pagkagimbal o pagkabahala sa ekspresyon ng kanilang muka. Pero sa pagkakataong yon, wala nang sali-salita pa mula kay O'Hara. Atake nito sa isang hanagoba, sabay ng pag-amba nito ng malapunyal niyang kuko. Pero nasanggayon ng hanagoba sa pamamagitan ng pagsalag ng braso ni O'Hara, dahilan upang maging bukas sa guhit ng segundo ang depensa ni O'Hara sa katawan nito. Sumalida kasi yung hanagob sa pagsangga nito. Sabay sikmura nito kay O'Hara. Hindi naman natumba si O'Hara. Ngunit dumausdos ang mga paa nito sa lupa habang pinipigilan nito ang malakas na pagkakatulak niya dahil sa suntok na yun ng hanagoba. Sabay talsik na naman nito sa pagsipa ng isa pang hanagoba at tumilapon ito sa tubig ng ilog. Pero bangon naman nito sa ilog at sa pagbangon niya, nandun na naman yung hanagoba. At doon ay nagpambuno sila sa gitna ng ilog. Habang nangyayari yun, dumating naman si Lucila. Kasunod sa likuran niya si Atara at sunod sa likuran ni Atara ay si Mang Pasyo nang bigla namang nagpalit sa bangkilan si Lucila.
Kaya na rin pala nitong magpalit ng anyo kung gugustuhin niya. At pagkatapos nga magsaaswang ni Lucila bilang sabangkilana, ay kumilos naman agad ito para tulungan ang kanyang kuya na nakikipagbunuan sa ilog. Ngunit, saan ka pupunta? Salita nung isang hanagob, sabay biglang atake sana nito kay Lucila. Ngunit may isang lalang ang sumangga dito at sinabing, hmm, Hanagob, huwag kang papatol sa babae. Itapat mo ang sarili mo. <laughs> Salita nun, sabay sapak naman nito sa Hanagob. Tumilapon naman ang Hanagob at doon ay napasigaw si Atara ng, Tiyo! Tiyo! Tiyo Mael! Dumating si Mael, ang bunso sa magkakapatid na gabunan. Wala namang sabi-sabi pa. Tumuloy na sa ilog si Lucila sa pagtalon upang tulungan ang kanyang kuya sa paglaban sa isang hanagob. Sabay sa biglaang pagharap nito, di na nakita ng hanagob na bumaon sa katawan nito ang mga pangil ni Lucila na papataas. Yung dalawang pangil na parang sungay ng baboy ramo, ganon. Ngunit hamak na mas malaki nga lang. Samantalang si O'Hara noon ay katataob din lang sa tubig ng mga segundong yon dahil sa ginawa ng hanagob bago ang pagdating ni Lucila. Parang wala namang naramdaman ang hanagob sa pagsuwag na yun ni Lucila. At hinawakan na lamang ang ulo nito. Sabay bigla ang tulak sa kanya at nabunot ang mga ngipin nito na parang sa sungay. Parang hindi ininda ng hanagob ang tama niya. Sabay hampas nito kay Lucila sa tubig. Ngunit ahon naman ni O'Hara sa pagbangon. Sabay gumuhit ang apat na kuko nito sa likod ng hanagob, dahilan upang napaatras yun. Sabay sunod-sunod na na pag-atake ni O'Hara ng pagkalmot gamit ang malapunyal nitong kuko. Panay naman sa pag-ilag at pag-atras nun ang hanagob hanggang sa maabot na nito ang gilid ng ilog. At doon ay wala na siyang gagalawan, wala na siyang aatrasan. At sa huling atake ni O'Hara ng malapunyal niyang kuko, nailagan yun ng hanagob.
Ngunit tinamaan naman ang hanagob na yon ng kuko ni Lucila dahil nakabangon na rin ito. Dahilan upang umakyat ng biglaan ang hanagob sa lupa. Halos sabay din lang ang mga kaganapang ito sa nangyayari naman sa labanan nila Mael at ng isang hanagoba. Talsik ni Mael sa ataking pagsipa sa kanya ng hanagoba. Pero ginawang pamreno naman ni Mael ang dalawang paa nito at ang isang kamay niya gamit ang kuko upang di siya malayo sa hanagob na kaharap niya. Sabay balik nito ng suntok dito ng mabilis. Napaatras naman ang hanagob sa ginawang yun ni Mael hanggang sa tumabi naman na ulit ang isang kasama nito sa kanya, yung nakalaban nila O'Hara at Lucila sa tubig. At doon ay pansamantalang humupa ang labanan. Doon naman ay tumabi si O'Hara at Lucila kay Mael. Ngunit sa pagsipat nila sa dalawang hanagoba ay siya namang pagkakasaksi nila ng pagkatuyo ng mga sugat na tama nung isang hanagoba na nakalaban nila O'Hara. Habang nangyayari yon ay sinabi naman ni Mael kina O'Hara, "Hindi natin kakayanin ang mga ito, O'Hara. Tamang sinabi ni Kuya. Darating nga sila. Mga sinaunang aswang. May lahi sila ng engkanto kaya ganyan, O'Hara. Tignan mo, ni hindi man lang sila nababahala sa pagtagal ng labanang ito. Dahil alam nila na nasa kanilang panig ang laban na to, ang pagkapanalo. Dahil habang papalalim ng papalalim ang gabi, ay mas lalo silang lumalakas. Nakakalaban pa tayo ng maayos sa kanila ngayon. Dahil mga tauhan lang ang mga ito sa tingin ko. Ngunit kung hari na ng hanagob ang makakalaban natin, siguradong taob na tayo kanina pa." Nang habang nagaganap naman ang maikling usapan na yun, "Lumayas kayo dito! Lumayas kayo! Mga demonyo!" Boses ni Mang Pasyo. Tapos ay hinahagisan niya ng asin ang dalawang hanagob. Lingid sa kaalaman ni Mang Pasyo na hindi tatalab ang mga ganong pangontra sa mga yon. Pero ginawa pa rin niya yun ng matapang, sa kadahilan ng gusto siguro nitong makatulong sa mga ito. "Tay!" Sigaw naman noon ni Atara sa kanyang ama. Ngunit sa isang kisap mata, tumilapon si Mang Pasyo dahil sa paglapit ng isang hanagoba at pinitik lamang siya noon ng kanyang paghawi. Tumilapon ang katawan ni Mang Pasyo sa sagingan. Hmm, sino ba tong insekto na to? Salita nung hanagoba. Ngunit dahil naman doon ay nagngitngit sa galit si Maela at biglang Atake niya ng mabilis sa Hanagoba. Doon ay napaatras ang Hanagob na yon dahil sa pagbaon sana ni Maela ng mga kuko nito. Nadaplisan din lang ang Hanagob na yon sa bilis ng pangyayari. Tinakbo naman ni Atara ang kanyang ama at nang makita ni Atara ang kanyang amang walang malay. Itay! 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 Sigaw nito, sabay ng pagkabasag ng kwintas na suot niya. Pero parang yung batong pula na nakapaibabaw lamang ang nabasag. At dunay mayroong naiwang isang maliit na bato na siyang lumutang sa ere sa harapan mismo ni Atara. Sa di namang malamang dahilan ay natuon na lang doon ang paningin ni Atara na para bang nahipnotismo siya sa batong nagliliwanag na laman ng kanyang kwintas hanggang sa kinuha niya ito at linunok. Samantala ay nagpatuloy na ang labanan sa dalawang Hanagoba, kay Lucila at Mael at kay Ohera. Halos pantay lang ang labanan dito. Ngunit ang tanong ay makakatagal pa ba sina Ohera, sapagkat sinabi na nga ni Mael kanina na habang palalim ng palalim ang gabi ay mas lalong lumalakas ang mga yun. Ngunit natigilan ang mga ito nang bigla na lang angil ng malakas ng isang gabunan. Yun ay walang iba kundi si Atara na nagsagabunan na rin. Hmm, may isa pang gabunan dumagdag, salita pa ng isang Hanagoba. Ngunit sa pag-aangil ni Atara, pagkatapos na pagkatapos na magpalit nito ng anyo, ay inatake naman na yung isang Hanagoba na tumabig kay Mang Pasyo. Sa pagkakatigil ng mga yon, nang makita nila ang pagsugod ni Atara na nagsagabunan na rin ng mga oras na yon, naging dalawa sa isa ang laban. Si Atara at Mael sa isang Hanagoba, si Ohera at Lucila naman sa isa. Kailangan nilang matalo ang mga to dahil habang patagal ng patagal ang laban ay mas lalong lumalakas ang mga Hanagoba ayon nga kay Mael. Kaya nga sa pagbaon sana ni Mael ng kanyang mga kuko sa kaharap nilang Hanagoba, nasa luyo ng Hanagoba sa paghawak ng braso nito.
Ngunit sakal naman ni Atara sa liig nito at doon ay hinawakan naman ng Hanagoba ang kamay ni Atara na nakasakal nga sa kanya. Sa paghawak ng Hanagob sa dalawa ay naging bukas ang kanyang depensa sa dalawang magtiyuhin. Kaya naman inakala ni Mael sa pagbuwelo nito ng kanyang mga malapunyal na kuko sa isa niyang kamay ay maitatarak niya na ito sa Hanagoba. Ngunit kakaiba, kakaiba ang lakas ng Hanagoba dahil sa bilis at lakas nito ay mas mabilis niyang nahatak ang magtiyuhin sa hawak niyang mga kamay nito. Isinuyo sila sa pagwasiwas nun ng magkabila niyang kamay sa tag-isa nilang kamay na hawak ng Hanagoba. Pumuwersa iyon ng pag-ikot, sabay suyo ng pagtapon sa dalawa ng papaikot. At doon ay naihagis nito ang dalawa ng magkasunod at tumama sila sa iisang batong malaki sa gilid ng ilog. Doon ay nanghina na si Atara, pati si Mael. At dahil doon ay unti-unti nang bumalik ang mga ito sa kanilang normal na katauhan. Sa kabilang banda naman, nakikipagbakbakan pa rin ang magkapatid sa isang Hanagoba at sa pagbaon sana ni O'Hara ng malapunyal niyang kuko, nasalo naman yon ng Hanagoba at biglang hatak sa kanya nito papaitaas upang sa puwersa at bilis ng Hanagoba, halos mawalan ng ulirat si O'Hara sa pagtama nito sa lupa sa gilid ng ilog. Ngunit nanghina na siya sa pagkakataong yun. Nang ibabalibag sana siya ulit nung Hanagoba, biglang kapit naman ni Lucila sa likod ng Hanagoba. Sabay baon sana nito ng kanyang mga kuko sa lalamunan nung Hanagoba. Ngunit sa pagdaan ng mga minuto ng kanilang pakikipaglaban sa mga Hanagoba, parang mas lalo nang kumunat ang mga kabal nito sa katawan dahil kumapit lamang ang kanyang mga kuko sa liig nito. Pero hindi bumabaon. Dahilan naman na nahawakan ang kamay ni Lucila noon at madali lang na hinatak ito ng Hanagoba, sabay inihampas din siya noon sa tabi mismo ni O'Hara na nooy papahina na ng papahina. Samantalang si Lucila, sa malakas naman na paghampas na ginawa nung Hanagoba, pabalik na rin ito sa pagiging tao dahil hindi na kinaya ng kanyang sabangkilana ang ginawang yon ng Hanagoba.
Tapos, tapos na ang laban sa mga oras na to. Dahil sa kahit nasa gabunang bangkilan pa si O'Hara, mahina na rin ito. Kahit na siya na lang ang hindi papabalik sa pagiging isang tao. At doon ay sa guhit ng segundo, pinulot noon si O'Hara nung Hanagoba sa pamamagitan ng pagdakma o pagsakal sa kanya nito. Sabay itinaas siya na hawak sa kanyang leeg. Tunog ni O'Hara na hirap na hirap ng huminga. Ngayon ay mahirap mang isipin ay ginagawa na kay O'Hara ang kanyang nagagawa sa kanyang mga kalaban. At sa hirap pa nito ng paghinga ay siya pang balibag ulit sa kanya ng nilalang sa lupa, kung saan sa tabi pa rin ni Lucila na nooy nakabalik na nga sa pagiging tao. Halos mawalan na rin ng ulirat si O'Hara sa ginawang yon ng Hanagoba. Kasabay ng paglapit pa ng isa dito, yung nakalaban nila Mael. At wika nun ng, <laughs> "Kung ibinigay mo lang sana sa amin kanina ng maayos ang mutya, hindi ka na sana nahirapan pa ng ganito. At hindi na sana nadamay pa ang mga tao o mga kaibigan mong nakapalibot sa'yo." Salita nito. Pero sa mga sandaling yun, parang hindi na rin naririnig ni O'Hara ang mga sinasabi noon, pati ang anod ng tubig sa ilog. Kaya't muling inikot nito ang kanyang paningin sa paligid. Bago pa man mapukaw ang malay nito, bumagal. Parang bumagal ang guhit ng segundo ng mga oras na yun. Dahil sa isang huni lang ang naririnig ni O'Hara noon. At sa pagtingin nito sa paligid, nakita niya si Atara at Maela na wala ng malay, na nasa pagiging tao na rin. Ganon din naman si Mang Pasyo, walang malay. At higit sa lahat ay ang kanyang kapatid na si Lucila, na wala na ring malay sa tabi nito. At dahil sa sama ng kanyang loob sa kanyang mga nakita, biglang Lumakas ang tibok ng kanyang puso. At habang nagaganap yun, doon ay ibwinelo na naman ng isang hanagoba ang kanyang matatalas na kuko para isaksak sa katawan ni O'Hara ito, para hugutin ang mutya sa kanyang katawan. At wala nang sabi-sabi pa, baon nito ng kanyang mga kuko. Sana, dahil biglang lumitaw ang maitim na usok sa katawan ni O'Hara na siyang pumoprotekta sa kanya. Hmm, anong nangyari? Salita nung isang hanagoba sa pagtataka nito. Dahil yun din ang klase ng usok na sumangga sa kanila sa pag-atake nila kanina nung kasalukuyang nagpapalit ng anyo si O'Hara. Tumayo yung isang hanagoba at mabilis namang pumalit yung isa sa mas mabilis at mas mapuwersang pagbaon nito ng kanyang mga kuko sa katawan ni O'Hara. Ngunit ganun pa rin, biglang lumitaw ang usok sa tapat mismo ng katawan ni O'Hara kung saan papatamaan nung hanagoba. At nasangga ang pagtatangka ng hanagoba na butasan ang katawan ni O'Hara. Pero habang ginagawa yon ng dalawa, di nila alam na may nangyayari ng kakaiba sa katawan ni O'Hara at kaisipan nito. Dahil sa kanyang mga mata, parang nagrebersa ang panahon ng mabilis, kasabay ng mabilis din na pagtibok ng kanyang puso. Para bang dumaan sa mga mata at wisyo ni O'Hara ang bawat henerasyon ng ninuno nito kung saan nagpasalin-salin ang mutya ng kadatuan o ang binhi na nanggaling sa kanyang ama. At sa hulian ng mga kaganapan na nakikita niya ay isang malaking baha. At yun ang pumukaw sa kanyang kaisipan hanggang sa parang nalulunod na siya sa kanyang pakiramdam. At ang huling nagpakita sa kanyang mga mata sa pamamagitan ng kanyang wisyo ay ang isang demonyo na may mga nagsanga na sungay. Lingid naman sa kaalaman pa noon ni O'Hara na yun ay si Astaroth, ang isa sa pitong prinsipe ng impyerno.
Isa sa pinakamalakas. Sunod ito kay Beelzebub at Lucifer. At nagwika lamang ito kay O'Hara ng,
Bumangon ka, Nephilim. Huwag kang magpapatalo sa mga kalahating engkantong yan na nakinabang lang sa mga latak ng kapangyarihan namin sa naganap na digmaan. Mga basura. Mga basura lang ang mga hanagob na yan nakarap mo. Magpapatalo ka pa.
Pero, ba, bakit? Tanong ni O'Hara sa tinig nito ng pagiging tao.
Hmm. Hindi na mahalaga kung sino ako. Dahil ang mahalaga sa ngayon ay kung sino ka. Dumadaloy sa dugo mo ang pagiging Nephilim, kaya nasa iyo ang mutya na yan dahil itinadhana yan para sa iyo. Dahil dumadaloy sa iyong dugo ang anak ng isa sa mga nalaglag na anghel.
Salita ni Astaroth. Konting pagpapaliwanag lang mga kabagis sa sinabi ng kausap ni O'Hara. Rekta na natin para mabilis dahil alam kong nai-excite na kayo sa magaganap. Si Astaroth nga mga kabagis ay isa sa prinsipe ng impyerno. At ang Nephilim na sinasabi niya ay salitang Grego o sa Hebreo na tumutukoy sa higante. Ngunit sa isang kahulugan nito ay anak nga sila ng mga nalaglag na anghel sa mga tao, sa mga babaeng tao, na isa rin sa mga sinasabing dahilan kaya pinarusahan sila ng Panginoon dahil sa pakikipagtalik ng mga anghel na to sa mga mortal. At ang naging bunga dito ay ang mga Nephilim na sinasabing nalupig na ang lahing to noong panahon ni Noah, na nabuhay ang kanilang dugo sa mga ilang tao. At dito na nabuo ang kwento ni O'Hara, sapagkat sa huling sambit ni Astaroth ay napukaw na ito sa wisyo at mata ni O'Hara. At balik tayo sa realidad ng mundong kanyang ginagalawan ng kasalukuyan. Habang nakatayo sa kaliwat kanang bahagi ni O'Hara ang dalawang hanagoba na tinawag nga lang ni Astaroth na mga latak o basura kung ikukumpara kay O'Hara, biglang napaatras ang mga yon nang umangat ng bahagya ang katawan ni O'Hara sa lupa.
Kasabay ng pagbalot sa kanya ng itim na usok ay ang pagliliwanag naman sa dibdib, balikat at braso nito ng mga nakaukit na makalumang panitikan na siyang humawi sa mga balahibo na nakatakip sa mga yona. Hanggang sa nagkaroon na ng wisyo si O'Hara. Sabay ng pagtayo nito ay ang pag-angil dahil sa parabang may mag-iiba na naman sa katawan nito. Pagtubo ng pakpak nito kasabay ng kanyang pag-aangil, lumaki rin ang mga sungay niya at nagkaroon yun ng sanga. Nasabay na naman sa kanyang pag-aangil. At sa huling pag-angil na nito ay ang pagpukaw na ng liwanag ng mga nakaukit na letra sa katawan nito. Hindi. Ang prinsipeng si Astaroth, na, nasa katauhan niya. Pa, Panginoon, salita pa ng isang hanagoba sa pagkakakita nila dito. Pa, Panginoon! Salita nun na hindi na natuloy dahil sa bigla ang pagsakal sa kanya ni O'Hara sa mabilis na paglapit nito. Gamit ang mga pakpak niya, hindi na nakagalaw ang isang hanagoba sa pagsakal sa kasama nito sa pagkabigla. Sabay lapit naman ni O'Hara sa hanagob na hawak nito sa leeg sa kanyang pagmumuka at buka nito ng bahagya sa kanyang bibig. Tunog ni O'Hara at huni naman ng hanagoba dahil unti-unti nang umiimpis ang katawan ng hanagoba dahil sa paghigop ni O'Hara ng maraming itim na aura sa katawan nona o parang siyang pinakakaluluwa nona hanggang sa naging literal na butot balat na lamang ang hanagob. Yung as in nakakapit na yung mga balat nito sa kanyang buto. Sabay na noon ang pagbitaw ni O'Hara dito at sa pagkalaglag na nung parang kahoy na nakatawan ng hanagob sa lupa. Nadurog, nadurog na lamang ito na nagkahiwa-hiwalay ang buto.